O, lipong hulo. Biyahe.
Hindi na ito para <laughs> ma-excite.
<laughs>
Nga na ba ako sa unang ngising-ngising akong yawa.
Oy.
Ah, pohon.
Ah,
Ano, wait lang. Kay, ay, pagsapaw pa kay video bitaw pa. Ano sa video pa? Ay, tinuod di ay. Matay ako kay sa prank itong akon. Matay karton ra na ito.
Brand new yan.
Asa mang ulo-ulo ni? Charger.
Da,
To, ano to?
Ay, meron ka naman.
Ah, meron dito.
Nasa kilid.
Gilid.
Pagay ka mahuman.
Ang pin ha, makuha na.
Pinda mo ko daw.
Jesus, naidagan.
Nalagi sa kilid, Jill.
Arios.
Napay, hala na yung headset. Ako na lang ng headset.
Ay, Mata ako ba masampal
Ako na lang ng headset.
I need this.
Dili, wait lang. Ako na lang ng headset.
Ako talaga mo sa palon nga muna nang ginahanglan. Ako manghinahanglan anak.
Ah, ako na lang ng headset.
Ay, ura magay ko sana all. Ako pa talaga nasampal.
Magmata to siya, Bella.
Hindi ako makapapayag. Ako nasampal. Hindi ko kailangan yan.
Ah, sabi.
I need this uy.
Lo, uy.
Kulay black.
Lugunuhan ko anak yung headset.
Thank you, Barrett. Mga baka thank you. Wag ka ma-prank. Ako na-prank ko sa una.
Pero solid yun sa'yo.
Ay naman to. Ang kanto nga video ay naman.
Abot, ilagiwa.
Abi nog charger, bro.
Naka-vlog man to.
Headset man din ng inahak. May pao nang tugikuha.
Ila ko gi-vlog-vlog.
Abre daw, Jill.
Wow.
Wow ha.
Brand new.
Brand new. Brand new.
Oh, kanino ka magpasalamat?
Ano?
Kay me daw kuno na.
Yes.
Nagkatagal ako nag-thank you sa charger yun sa ka.
Loko, eh.
Oy, personal. Uy.
Uy, mas maganda pag ano, di ba? Naka-record, di ba?
Eh, thank you. Kay wa may gi-prank. Ako inyo ko gi-prank sa una.
Thank you, Kuya Bray.
Uy, mag-thank you ka kay ano.
Mag-thank you ka kay na
Ila Kuya.
Kuya Bray ka mo.
Thank you, Kuya Brian.
And Ate May.
Kay Ate May.
Kay Ate May.
Makan ako.
<laughs> Okay lang.
Kay Ate May, ano ka ba?
Thank you, Kuya. Ano to?
Ate May.
Kuya Brian and Ate May.
Pakyat ka.
Pero kinuha mo yung ipit ko. Kanina pa ako hanap ng hanap.
Patang.
Putik na yan.
Uy, na-record yan.
Ikaw, day. Cut!